Droga. Ito raw ang ugat ng maraming riot sa loob ng New Bilibid Prison o N B P dahil sa patuloy na operasyon at impluwensya ng mga presong drug lord. Pinatotohanan ito mismo ng isang prison guard doon. Balitang hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
May apat na taon nang nagsisilbing prison guard sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa ang aming nakapanayam. May access daw siya mula medium hanggang sa maximum security compound kung saan nakapiit ang tinatawag daw nilang Magic twelve o ang labindalawang big time na bilanggo ng Bilibid. Kinumpirma niya ang laman ng talumpati ni Justice Secretary Leila de Lima sa anibersaryo ng Bureau of Corrections.
Hindi sila in, ang inyong mga boss at kayo ay hindi nila mga utusan.
Gumagana raw ang impluwensya ng mga bilanggong drug lord at namamaniobra pa rin ang illegal drug trade sa loob at labas ng N B P kahit nakakulong na.
Eh, pag pumasok ka sa mga kubol nila, eh, parang hotel eh. May laptop, may internet, may cellphone.
Naipupuslit daw papasok at palabas ng N B P ang illegal drugs sa gate number four sa tabi mismo ng Inmates Visitation Service Unit.
Ito ang Oo.
Gate four.
Oh, yan, dyan pumapasok lahat ng item.
Eh mukha namang bantay sarado, may mataas ang gate, tapos maraming bantay.
Nung December dyan, nakapasok yung alak, kalahating milyong alak eh. At saka yung uh, mga cellphone, mga illegal.
Hindi na raw lingid sa kaalaman ng D O J ang mga taong nasa likod ng paggalaw ng droga sa bilangguan, maging ang suhulan sa mga opisyal.
Ang uh, suspecha namin, yung ibang mga malinis na hindi nakikonsent, na hindi sila nakikipag-kontrabahan, uh, ay uh, uh, mukhang alam nila ang mga nangyayari, kaya lang nagbubulag-bulagan lang sila.
Hindi ko po ma-discount yung fact na ano eh na may nasusuhulan na sa ano sa level po ng medyo mas mataas-taas kasi ho uh, lately dalawa pong uh, uh, matataas na opisyal po ang ni, uh, niliquidate nitong mga ano na ito eh.
Minsan ang araw naghigpit sa bilibid dahil sa hinalang may laboratorio ng shabu sa loob dahil nakasabat ang hinihinalang sangkap sa paggawa ng droga sa gate number four noong isang taon.
Yung solid form na chemical, eh naliliquify nila. Napapagkamalan itong uh, mineral water. Mm. Pagkatapos, doon na niluluto.
Mahirap po na magkaroon ng ano diyan eh, drug lab kasi ho, uh, ultimo po yung kahoy, nasisira po yan pagka ho, uh, matindi po yung chemical eh.
Ang drug-related cases na patayan sa loob ng N B P, iniuugnay na lamang daw sa riot o gang war, pero illegal drugs daw ang mga ugat nito dahil sa laki ng pera.
Ang isang drug lord dyan, kayang mag-supply Luzon, Visayas, Mindanao. Kasi area-area sila eh. Kompetensya sila.
Sabi ng N B P, kung maipapasa ang modernization program at maililipat sa magkakahiwalay na penal colony ang mga maimpluwensyang inmate, mapaparalisa ang sistema ng mga sindikato. Emil Sumangil, G M A News.